So, ayun, nagbabike. Medyo malayo yung bahay dito. Ayun ang eskwelahan sa unahan. Ganda dito, guys, mag-practice ng bike. Or gusto mo mag-practice ng four wheels, sasakyan. Kung meron ka sasakyan. Yan. Naalala ko, guys, ayan oh. Kita niyo yan. Yung bilog-bilog na yan, maliit pa ako. Kinakain ko yan. Ewan ko kung anong klase yan. Ang sarap kaya niyan. Ewan ko lang. <laughs> Hindi na ako kumakain yan. Ewan ko nung kabataan, ano. Ayan oh, guys, oh. Ang dami na mga gulayan, oh. May mga pato. Pero wala siyang tao. Ayan, oh. May mga kubo-kubo lang dito, guys. Ito yung sa lupa nila ante. Sa asawa niya. Hindi ko alam kung si Tiyo yan. Ano yan dito, guys, mungguhan. May mga munggong tanim. Pag hindi, katulad nung panahon ng summer, munggo talaga tinatanim nila. Ano na, may nakalagay. Ayan, pahibalo. <laughs> Sabi niya, pahibalo, bawal magtapon ng basura, tas kag botelya, diaper, kag iban pa. O kasi meron siyang ano, may malalim siya dyan. Sino na magtatapon <laughs> dyan? Walang tao. Bagay yung mga dumadaan, di ba? Ganun kalinis dito, guys. Oh. Dito ako galing, guys, nung nakaraan. Yung hinatid ako ni ante. Yan. Dito ako niyan dumaan. Yan. Diyan ako. Diyan. Tandaan niyo yan, guys, isa kong vlog. So, nandun yung bahay nila. Hindi kami dyan dito dumaan. Pwede ka naman dumaan dito kasi wala naman siyang tanim. Eh, nung nakaraan kasi medyo basa yung damo. Yan si Kuya. So, papas, ito na yung Barangay Buayawon. O, di ba? Iba talaga. Umokay-okay na yung ano ko. Kasi kung hindi ko tinuloy, wala. Nandun na naman ako sa bahay, nakaupo lang. May ginagawa naman pero iba pa rin yung jogging. Ang dami na tayong content, guys. Pero hindi naman lahat ina-upload, <laughs> tinatamad. Ayan, oh. Mga munggo po yan, guys, oh. Ayan, oh, kita niyo yan. Ayan, munggo yan. Ayan, oh, munggo. Munggo yan, munggo. Di ba, ang dami, oh. Hanggang doon po yan, oh.
Ayan, si Kuya. So, hindi naman siya nakakatakot talaga. Kasi dito sa ano, guys, sa Iloilo, napakatahimik, lalo na dito sa aming barangay. As in, wala kang mababalitang may gantong ganyan. Napaka-harmless ng mga tao. At syempre, lahat naman dito ay magkakilala, kakamag-anak. Kaya, kumbaga, eh, ito na yung kanilang ano, nagbumula yung mga lahi nila. So, lahat na yan magkakilala na. Ayan ang mga nag-harvest na sila ng ano, guys, ng munggo. <laughs> Di ba? Dito parang walang tanim na munggo. Doon lang sa kabila. O, ayan. Palabas na tayo, guys.